Hello, Wingkoy! Hi! Hi, Wingkoy! So, hello mga kamoma! For today's video, kami ay mamamalengke muna ni Mother Dear. Kasi normal talaga to kapag ka nandito talaga ako sa bukid. So, makikita mo na walay bugas, walay sudan, walay lamas, walay... Mingkoy, you're so sweet! Gusto mo magsama? Wala lahat. Mauna. So, mangumpra sa ta, maggrocery sa tabisag, ginagmay bago tayo uuwi ng... So, di bali na way kwarta. Importante na lang sila ibugas.
Anong
So, yan kasi yung lahat ng ticket na binili ko. Almost, ano yan, mother, four thousand.
Hmm.
So, ito lahat kaso hindi kami nanalo sa raffle. So, talagang hindi talaga namin araw ngayon para manalo.
Oh. Mm, sayang.
Pero sana pala yan, ma.
Ha? Yun nga.
High school Dicolon.
Pero, ang ano kasi nito is, uh, yung sobra kasi nito is mapupunta sa construction ng gym ng ano, mother, ng high school de Colon. Yung sobra ng pera mapupunta doon at least para magkaroon na rin sila ng gym.
Mm.
So kaya that's the reason kung bakit nagpa-raffle ticket for a cause.
Mm. Mm.
So here we go. Mamamalingke muna kami, bibili muna kami ng, mag-grocery muna kami bago kami uuwi ng GenSan. So meron si Wilson nakakuha ng ano,
Meron nanalo nito.
Mm.
langgong, motor.
Congrats.
Inaantok pa ako, medyo may hangover pa ang moma. Parang saragid ko mag-inom pero pang one time. So yun, baka next year na naman ulit. Kami aalis na. Long ko. Yo, hidang ko na hidang.
Hidang.
Hidang, hidang. Ha, kamo hamlo. Gusto niya to? Tagpila? ten pieces. ten ka buo. Tas dire pod ten. Sakit ng ulo ko.
Ah, pili na. Ano let? Mele ko na let. Ano gusto mo na ano? Ice pop. No, come no let. Go na. Ah, milky coffee.
Chocolate pa naman. Beautiful chocolate, tabi da chocolate.
No, come lo.
Ayaw ko ng chocolate. Yung where?
One coffee.
Watermelon.
Yung watermelon lang sa ako ah. Yung watermelon.
Watermelon. Na, kunin mo muna yung bread. Lagay niyo na lang doon sa loob. Mag-wait na lang kayo doon sa loob ng sasakyan, ha? Bili muna ako ng bigas.
Itong dalawang bread?
Yes, lahat. Yeah, all. Bye, eh. O, doon na kayo sa loob ng sasakyan maghintay. Oh.
Chen, sumdo ka rin wam.
Pero na dala.
Bayam doon.
Hoy, ano ang mo? Thank you na to kay tita. You're welcome.
<laughs> Nakita ini ng akon. <laughs>
Kailangan lang. Welcome. Bye po. At dito na ka kay Papa mo kayo. Thank you. Hello. Yo.
Di, ano, same man lang.
Mm.
thirty, ha?
Bansa ko ni Snow. Ah, Tanner ni Jasmine.
No.
Bansa ni Snow King. Ha? Ah, R C local.
Yun na daw. Yung kuan lang akon. Tanner daw no yo.
Hi, ma'am.
Mm. Mm.
Ando ko ha kayo ko.
Mm. <laughs> Ang akon chatmate.
Hilo sa to King to.
<laughs>
Bansa to King, we.
Bayaran mo ako kay pirmi ko ga-follow sa imo vlog. <laughs> Mm.
Nah, mawa biscuit ba yun? When maso sa to King, I mean sa to Jasmine. And
Ah, dia, iya ba
Bini?
Hmm, iya ba
Mm, twenty-five.
Ko ini. Hindi yo kan.
Eh.
Kaya na makat ni.
Jasmine rice, I mean King. Oo.
Nuwi to gani iyo soft tuhan. <laughs> Okay. Sakto undo masom. Eh. Amin what ni mo balayo to ginu kam nga hamangat. Nga labayo ni de.
Uh, uh.
Yo, excuse me.
Cute.
Yan.
Cute dito.
Basta lagi ma fifty pwede mama ko na siya.
Nanay mo gina siya?
Nga Jensen, abi ko naga-stay.
Diin kay mo nagalin. Ah.
Amo na kada puli ko ma-hold up ko permanente.
May bana ka dito.
Mm. Nag-attend lang ko reunion namon kagabi.
Ah.
Oo.